What's up mga tropa, medyo matagal tayo hindi nakapag-upload ng videos natin dahil busy tayo mga tropa. So mga tropa, meron lang ako i-share sa inyo, no? Yung meron tayong Toyota Land Cruiser twenty sixteen model. So nabaha to mga tropa, inabot ng tubig to. Nakita niyo man sa video mga tropa. So mga tropa, uh, hindi porke na pinasok ka ng tubig yung engine base nyo, eh hatulan nyo agad ng overhaul. So ito mga tropa, isi-share ko sa inyo kung paano ba gagawin yung Uh, nabaha yung sasakyan sa mga car owner para may idea kayo. So ang ginagawa ko dito mga tropa, una-una dyan, iniikot ko muna yung crankshaft pulley kung umiikot. Kapag umikot yung crankshaft pulley mga tropa, um, natanggal ko lahat yan, intake manifold, spark plug, lahat ng electrical system dito sa may engine base niya, tinatanggal ko yan. Tapos lahat yan, nilinisan ko lahat yan. Tapos palit ng langis. Kung automatic transmission yung palitan nyo ng langis agad yan. Uh, ito mga tropa, umandar lang kasi ito. So ito, isi-share ko lang sa inyo kung paano, paano ko ginagawa yung ganitong nabaha yung sakyan, dahil nga uh, hindi lang first time ko na gumawa ng nabaha ng sakyan, maraming beses na mga tropa. So mga tropa, inabot ng tubig dito. So tingnan nyo, tinanggal natin yung intake manifold niya. So nagkaroon ng tubig. So kailangan natin tanggalin itong spark plug. Uh, hanginan natin lahat ng konektor. Yan, yung tubig niya. Lahat ng konektor sa electrical, linisan natin to. So buti na lang umiikot pa yung makina niya. So may posibilidad to na andar to. Wala siyang malaking problema kasi yung mga computer nito nakasilyado pa eh. Pati yung A B S nakasilyado yan. So tanggalin to. Lahat ng konektor dito tatanggalin yan. Sa electrical. Tapos linisan. Eh! Park mo! Ah, tinanggal ko lahat ng dashboard dito dahil nga inabot ng tubig dito. Ah, lahat ng sasakyan, sa loob kasi yan, open lahat yung ano niya, yung mga module. Hindi katulad dun sa engine base na may mga uh, rubber yung mga konektor niyan. Ngayon kapag nabaha ngayong araw, kinabukasan, dalhin nyo agad dun sa mga trusted yun na workshop o trusted yung electrician o mekaniko.
Actually, walang masyadong ginastos yung may-ari nito dahil nasalba, nasalba natin yung mga module dito sa loob. Dahil nung pagkabaha nito, dinala agad sa akin. So ang unang ginawa ko, tinanggal ko yung mga ito, dashboard. Lahat ng module dito, tinanggal ko yan, tapos nilinisan ko ng panglinis sa electronic. Tapos sinanginan, tapos pinatuyo. Mandar siya mga tropa. Sabi tubig oh.